Ayun mga gawiks, ang masayang morning, no. Ay, tanghali na pala ngayon dahil sa alas onse na ng tanghali. Ayan, tayo ay babiyahe na naman sa lansangan mga gawiks. December, ah, December, Christmas na Christmas na. Malapit na ang mga party-party dyan. At sana nga mga gawiks, ngayon ay hindi tayo matraffic, no, dahil sa madalas pagka December, matraffic sa lansangan at babiyahe na naman tayo. Kaya samahan nyo ako mga gawiks. Ayun na nga mga gawiks, no, nasa bungad pa nga lang tayo, no, palabas pa lang tayo dito papuntang Concepcion at traffic na nga. Yun nga ang sinasabi natin kapag December na, may mga traffic-traffic na sa lansangan, no. Traffic, traffic. Di pa tayo nakakalayo mga gawiks, traffic na. So yan mga gawiks, no, binabaybay natin yung Bayan-Bayanan Avenue, no. Yan ay papunta na tayo dito sa Barangay Concepcion. So ayan, dahil sa may umaatras, traffic tayo. Ayan, naipit tayo sa gilid dahil umaatras, nagpa-park. So sa Barangay Tumana tayo dadaan mga gawiks, sa tulay ng Barangay Tumana, no, tawid tayo doon at papuntang Quezon City, papuntang Balara. So ayan, dahil sa may kanto, matraffic at may pasahirong bumaba sa jeep. So ayan na mga gawiks, nasa stoplight na tayo ng Barangay Concepcion, no, at madaanan nga natin dito yung McDonald's. Ayan, saka doon sa unahan ay yung simbahan ng Concepcion. Barangay Concepcion, Marikina City. So ayan yung simbahan nila dito mga gawiks. Ayan. So diretso tayong Tumana mga gawiks. Barangay Tumana na isa sa mga barangay na madalas binabaha.
So dito na, dito na tayo, no. Kakanan tayo dito dahil sa pa Barangay Tumana tayo, no. Yan, ang kalsadang ito, ang J P Rizal ay dire-diretso ito hanggang Montalban. Pero San Mateo muna ang mauna, no. Sa bayan ng San Mateo, at ang huli ay yung Montalban o Rodriguez Rizal. Ayan, traffic tayo rito. Dahil sa yung Barangay Tumana ay matraffic talaga dyan sa kanto. So pasok na tayo dahil nakago tayo, nakago. Kaway-kaway ang traffic enforcer. Yan. Yan mga gawiks, no, pag diniretso mo yan doon hanggang Montalban na yan. So dito na tayo sa Barangay Tumana, no. Yan ang madalas dito pagka may bagyo, may ulan na malakas. Isa sa mga barangay na binabaha ito, itong barangay na to. Barangay Tumana, at dahil sa kanto dyan, mayroong traffic enforcer, tayo ay naka-stop na naman.
Bali dalawa, yung sample te.
So ayan na mga gawiks, tayo ay go, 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 go na, no.
Kabila.
Ayan yung traffic enforcer, kaway-kaway. So diretso na tayo sa tulay mga gawiks. Tulay ng Tumana. Mainit, mainit ang biyahe, pero yung hangin dyan mga gawiks, no, medyo malamig na dahil December na nga, no. Mainit yung awe, ang hangin ay malamig, ang araw ay mainit, kaya madalas marami sipon at saka ubo. Kung minalas-malas, may kasama ng resultang trangkaso. So yan na yung tulay mga gawiks na ating tatawirin, no. At yung ilog nga dyan mga gawiks, ang ilog na yan ay patuloy pang kinokonstruksyon. Yung flood control project, yung dike sa magkabilang gilid. Matagal pang matapos to. Ayan, yung nandyan sa gilid na flood control project dito sa Marikina River ay tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. Ilang taon na yung inumpisahan, di pa natapos-tapos. So dito na tayo mga gawiks, no. Tayo ay nakatawid na ng tulay sa Barangay Tumana. Yan, at papasok na tayo doon sa Quezon City, sa Barangay Balara. Ito yung daan na iwas tayong matraffic doon sa Riverbank at saka doon sa Katipunan Avenue.
So tuloy-tuloy lang mga gawiks, no? Tuloy-tuloy lang tayong babiyahe. Ayan, at siyempre kailangan may pag-iingat. So maganda rito, maraming punong kahoy. Kahit may init ang araw, masikat ang araw, hindi tayo masyadong mainitan dito. Malamig, malamig ang ating pakiramdam. Ayan, maraming punong kahoy nga. Tayo ay madalas naman ditong dumadaan mga gawiks. Kaya hindi lang tayo, kundi mas marami pang dumadaan dito, no. Dahil ito nga yung access road na binuksan noon, na pwedeng makadaan kahit sino. So ang labas na nga natin dito ay doon sa Nawasa, sa Barangay Balara, no, sa opisina, sa head office ng Manila Water. Ayan, magandang bumiyahe dito. Makulimlim sa natakpan sa mga puno. Kahit tirik na tirik ang araw dahil tanghali. Ayan, kapag walang puno, ayan, ang init. <laughs> Malaking pakinabang ang mga puno sa magkabilang gilid mga gawiks. Ayan. <coughs> So ayan mga gawiks, walang traffic dito, no. Yan, medyo mabilis-bilis ang takbo natin dito. Matraffic lang to paglabasan ng mga estudyante. So tayo ay mag-U-turn lang doon mga gawiks sa C five, no. Doon tayo dadaan sa C P Garcia, no, sa U P. Ayan, para tayo ay diretso na doon sa Commonwealth.
So, Balara Elementary School. So, wala tayong traffic ditong naranasan. Madalas traffic dyan dahil maraming estudyante dyan na labas at papasok. So, dito yung head office ng Manila Water mga gawiks, sa Balara. So yan, ay labas tayo dyan sa C five at mag U-turn. Ayan. Dadalawang isip pa yung taxi mga gawiks. Hindi pa nag-isip kung saan pupunta. Dito tayo mga gawiks, mag U-turn na. U-turn. O yan na mga gawiks, naka U-turn na tayo no. At dito na tayo, kakanan na tayo papuntang C P Garcia. So yan mga gawiks, C five diretso. Ayun, traffic sila doon sa C five mga gawiks. Tayo ay dito, kakanan na tayo dito sa C P Garcia no. Yan, pa U P. So yan na mga gawiks, palabas na tayo dito no, sa C P Garcia. At tayo ay papasok na doon. Mag U-turn din tayo sa Commonwealth. Ayan, sa ating pagpatuloy ng ating biyahe dito papuntang Caloocan. U-turn tayo ngayon dyan sa Commonwealth. Doon tayo ngayon dadaan mga gawiks sa Quezon Avenue. Doon tayo dadaan papuntang Caloocan. Dahil doon lang tayo pupunta malapit mga gawiks sa kanto ng Bonifacio at Araneta papuntang C three, kaya Quezon Avenue na lang tayo dadaan mga gawiks. So U-turn lang tayo dito para doon tayo naman papuntang Circle bago mag Quezon Avenue. Doon tayo liliko. Sana walang traffic.
So, ayan. So, mukhang kinayod ang kalsada dito mga gawiks. Mukhang aasfaltuhin to. So, ayan na mga gawiks, ang sinasabi ko ay wala tayong traffic pag dito na sa dulo ng Banawe ang lusot natin, no. So, dito na tayo ngayon sa dulo ng Banawe, sa stoplight. Ayan, so malapit na tayo dyan. Yan ay kakaliwa na tayo dyan pag nagkaguna ang signal. Ayan. So, yan na mga gawiks, hanggang dito na lang at muli masayang buhay sa lahat dyan at salamat sa inyong suporta. Bye bye, yo!